Bakit? Nagpapatawa ba ako? Bakit? Nagpapatawa ba ako? Okay lang po din sa'yo.
No, talaga, wala.
Tayo na po yun sa'yo. Maghiwalay na tayo.
Kaya ako na yung sinasabi ko, wala kang originality, no?
Bakit? Kung may originality.
Walk out si Heller. Natatawa.
Ay.
Nandiyan ka, kuya, ha?
Ate, nandyan na.
Ay! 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 Video yan, video yan.
Ano yan?
Ay!
Ate, wala yung ilaw dun eh. Wala, walang ilaw. Te, ate, walang ano doon, gripo. Di ba, di ba naliligo yan?
Meron palang tao. May tao, pasigaw-sigaw pa kayo. Ano ba yan?
Dito ko na wala yung mata ko.
Hindi niyo naririnig?
Tara na, punta pa kami doon.
Hindi ko mauna.
Hindi ko nga narinig yung mata. Ikaw sumasabi ka lagi ah.
H R L.
Oo nga, ang sinabi mo, isara mo ako.
Umalis ka na!
Kung ikaw naman tama ako dito, magaling sa mo ah.
Oh, kiss nga, kiss.
Ano, ano, ano?
Sino ba yung nandun? Ganun president si Pamela, ikaw, ano?
O bakit? Nandito na yung mga...
Bagong salta ka lang sa Samsung, kumaganyan ka, no?
Ano ba maganda? Bakit? Laya ba ako?
Ano ba yan?
Ano, ano ka rin eh? <laughs>
Ano ba yan? Ano ba yan?
Hindi na ako nagpapatawa. Hindi ko na ako.
So, nasa na pa ba ako? Ano ba yan? Nagkakagulo na po.
Nakagulo sila.
Oo na!
Hi, Cholo! Ano ba yan?
Lalagay kami sa mata.
Ngayon, kiss mo na nga. Friendship na kayo. Pinatay niyo yung ilaw.
Huwag mo ako kasabi ha. Hindi pa.
Dito tayo. Gusto mo doon, punta tayo ng chapel.
May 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 bata daw dito. May nakita kami. Ano ang kinakabahan ko? Ako ang kinakabahan ko rin ito. Ah, kasi baka may babae. Di ba siyempre may marami namatay doon? Oo, ano yung kutsilyo? Yung kutsilyo?
Oh. Mm.
Ano, ano yung kutsilyo?
Oh. Wala. Ano ka ba naman? <laughs> Napapalo ka?
Alam mo yung ano dito, yung mannequin? Kala ko tao talaga.
Ay, oo. Oo, nakita ko yun.
Kala ko tao talaga yun.
Gener, are you okay?
Kala, ay, Diyos ko, tara, tara na, tara na. Ano ba yun?
Buti nga.
Hi, Miss.
Bien.
Naman sa akin talaga.
We ex-
Baka may multo pa.
Nakakatakot din lang tayo picture kasi lumabas sa camera, no?
Oh my God, ulit ko.
Mm. Ay, ay, ito pa yan. Ay, huwag kayo sisigaw. Ano ba yan? Kuya ba? Kuya ka? Bawak nga. Ano ba yan? Ako na.
Tumatakbo lang hindi umaalis sa lugar. Parang lite.
Hindi na.
Haba ng lite.
Ano naman ka?
Paano, paano? Yes.
Tama, tama.
Kamukha na sa akin.
Wala?
Sa lalaki. Ano yung lalaki?
Wala?
Hoy, Che, ano ba to ha? Hanggang sa S M pa magaganto ako.
Okay, okay.
Yung P two.
Wala namang gugulat ha.
Una mo.
Ano ba? Yes, sir, kumain ng lalaki.
Saan ba yung may dito? Dito ba yung may...
Ayun ko.
Oh! Uy! Tas Aba! Ate naman eh!
Hindi nakaputo.
Dapat nga nakabuto mo.
Asan pa? Ay, wait lang! Ay, kaya, hindi na nakakatuwa.
Oh my God!
May Aba, ano ba?
Uy!
Ah, saan? Ay, ayoko na.
Chapel.
Natawa, natawa ako. Tumatakbo nang hindi umalis sa lugar.
Meron naman talaga.
Oh, di ba? Binibidyo mo ako.
Sabi nila, meron daw.
Sa chapel, first time.
Bata daw.
Nang ina, sinsapel na yung buwisit yung bata.
Ano yan eh, mga batang pina namamatay dyan dinadala, di ba? Ay, ay, kaya ba pinag-experimento?
Talaga?
Ano ba yan?
Saan? Saan?
Pinag-eksperimentohan ng mga nursing.
Kaya, batang namamatay.
Nako.
Oo, yung mga ano.
Bato, bato na, kahit bata yung experiment nila.
Uy, oo, ah, bakulot na sa baba.
Oo nga eh.
Kahit bata yung experiment nila. Ano ba yan?
Ewan ko, alam ko ka doon. Kasi dati meron kami dyan, meron bata dyan eh. Oo.
Anong year ka na?
Marinig ka. <laughs> Jackie Chan, sakit ng tiyan ko.
Bata?
Oo, dito may nap nap napadaan ako. Hindi.
Totoo.
Oo, totoo, bro.
Duguan.
Hindi naman duguan.
Hindi, patay na talaga siya dati pa.
Oo, ano parang na-embalsa mo na siya na bata na na.
Ikaw naman, ano ang anong
Eh?
Oo.
ginagawa? Yung body part?
Hindi, hindi ko alam. Hindi naman namin dito.
He, dami lang yun.
Hindi.
Dami yun.
Hindi, totoo.
Hindi naman pwede yun. Patay na ang experiment. Ba't di pa nilibing?
Sandali.
Hindi, merong mga katawan ng tao na ina-experiment, di ba?
Tara, magtanong tayo sa ano.
Meron talaga, hindi kahit saang school.
Oo, meron talaga.
Eh? Kahit na na.
Alam niyo ba yung, naalala niyo yung Yung mga napabayaan nung hindi kinukuha ng ano nila, kamag-anak.
Mga eh, ganun talaga pag ano, di ba, nursing mo. Oo.
Na-experiment yung laman loob?
Uy, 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 kuya
Tinitinda, di ba?
Uy, may sabihin ako.
ko hindi naman, ba't kuya ko hindi naman nagganon?
Si Che kanina nagulat.
Ba't kuya ko hindi naman nagganon?
<laughs> Secret lang natin yun, ah. Ano ba yan?
Hindi naman siya nagganon. Tara na!
Ewan.
Hi, I'm uh, D J Mix. Ay, D J Mix. Midnight D J pala. And I'm here.
Diba?
You're midnight.
Tapos na nilalagay sa YouTube yan.
Yeah, D J.
Tignan mo nga.
Talaga?
May flashlight.
Talaga. Talaga. Tara.
<laughs> Pwede nga.
Yes, I...
Come on, ako yung cameraman.
The, uh, first the Mister English School.
Ako yung ano. Yeah. Ano?
Umaga pa, no? Umaga. Umaga pa.
Alam mo, Che, patayin mo na yung camera. Masyadong gabi.
Hindi, pero maganda nga yung ano, Midnight D J. Di ba dati si Paolo Contis nandun?
Oo. Lagi ko pinapanood yun.
Tumatakbo tayo.
Ah!
Nasa labi ka ta.
Oo, dati si Paolo.
Si Oyo Boy Sotto.
Dati si Paolo Contis, tapos naging si Oyo.
Oo, lagi ko.
Eh, tumatakbo tayo sa nahulog yung camera.
Tara na nga. Da.
Yung...
Da.
Hindi ko na makaya yung ulo mo.
Wait, ba't ba kayo nag-aaway ng ganyan?
Malay mo, may na-video kasi.
Ewan ko, nag... nag
Nakakabad ka kaya, no?
Oo nga eh. Yun nga hinihintay ko eh.
Tignan mo, nababakas to eh. Hindi mo ba alam? Ayan, no?
Tara, Chapel!
alam ko, hindi ko maalam eh. May wala na lang ako, sorry.
Don, ano masasabi mo? Tara, Chapel. Sabi ko,
Ba't di ka nag-iisip? Alam mo nang mababasa yung gamit mo,
I love Superman!
Bakit?
babasahin mo pa.
Ay, ikaw mukha na binabasa ka.
Ang baboy mo kasi!
Baboy.
Ang payat-payat mo, baboy ka pa.
Nag-aaway na naman po sila.
Ikaw yung baboy eh.
Hindi na sila natapos.
Oo, alam ko mataba ako, pero yung gali mo, baboy. Payat ka na.
Alam baboy, hindi ko alam, hindi ako kumakain ng baboy. Eh, pakialam ko din.
Pakialam ko. Hindi mamatay ka.
Ay, ano ba yan?
Wala ka mamatay.
Ano ba kayo, ah?
Actually, ano, try niyo akong hintayin.
Kasi ako sa pinapupunta, ikaw sa baba.
Ano ba kayo?
Ikaw, Ava, anong masasabi mo?
Ang masasabi ko lang ay, tara na, pumunta na tayo mall. Ano ba yan?
Bakit ikaw matumatakbo ko?
No, no.
<laughs>
Bagay mo.
Ano pinagagawa niyo? Cholo, anong tawag doon?
Tanga.
Magaling.
Tan G A.
Ang masasabi ko lang ay, ano ba yan?
Ayoko! Ayoko na! Magaling.
<laughs>
Ano ba yan?
Ikaw ang galing-galing mo, ikaw na.
Uy, tara, magsakay na tayo sa mga jeep.
Ikaw na.
Tignan mo yung pagkakaano.
Ito po yung, ito po yung kakalabasan ng U A.
Tignan mo yung pagkaka... Uy, magsakay na tayo sa mga jeep. Dito na ba?
Tignan mo yung pagkakagawa nito.
Kuya!
Ang ganda pa. Ang ganda.
Kuya!
Ang galing, no?
Uy, tara, makisakay na tayo dali.
Para siyang ubas, girl.
Makisakay na tayo dali.
Ay, ano ba yan?
Ano ba yun?
Hindi naman sila sa mall sa Agustin yan.
Kahit na, palabas lang na gano'n, papunta doon.
Ah, ito nga eh.
I'm not talking.
Kuya!
Tayo ko kinakatok mo, ang daming tao dito.
Dalas ka
Tama na nga.
Oo, may mamalad ako, oo, malad ako.
kasi sa akin pa kasi nakatingin.
Uh, oh, ulit, ulit.
<laughs>
Kuya! Excuse me!
Kuya, pahit! Labas lang!
Kuya! Kuya!
Papabay!
Ayaw ka!